Tapos kanina sinisermon na pa kami ni Dora.
Kailan ba kayo ilalagay sa tahimik? Ganun.
Ayun nga, na pressure pa nga. Pressure pa nga ako.
Kasi,
Ikaw ba, King? Seryoso ka na ba dyan kay Puto. Tapos nagugas ako plato. Ito, ina yun, parang wala naman akong choice magsalita ng balik. Opo, mami. Eh, dalawang beses siya inulit.
Opo, padre.
Opo, mami. Baka mamaya, panay laro na kayo laro. Tapos hindi kayo aabot ng taon eh.
Mag-isang taon na kayo ah.
Oo.
Nax. Proposal na.
eh,
That's 6 months pa lang eh.
wala na, hindi na siya nagsalita din.
Sa proposal din.
<laughs> Recorded eh.
Akala ko long term din siya. May ka long term din si King na ano.
Hindi. Ano ba long term para sa'yo?
No, tama, mahaba na to.
2 weeks?
Mahaba na yan.
Mahaba na to.
<laughs>
Ay, kinwento ko muna sa kanila, hindi.
<laughs> Alin?
Yung sinabi ko sa'yo about kay Jeff, na nung ano, unang impression ko sa kanila sa McDo, akala ko talaga sobrang tangkad niya.
Ikaw na magkwento mo. Ay, hindi ko pa nakwento.
Oo, seryoso. Tapos lahat kayo, ay, hindi, si Am lang yung mukha, yung kung ano yung mukha mo sa podcast, yun din talaga yung mukha mo
Ah.
Ah.
personally. Pero yung dalawa, yung Moso pati yung Jerry, parang hindi ko sila makita.
<laughs>
Pero ito pala sila.
Kahit kasama mo na nasa harap mo, ganun.
Oo, lalo na yung Jerry, akala ko talaga sobrang tangkad niya.
Ano masasabi mo nung nakita mo? Medyo na-disappoint ka?
Hindi kasi nung ano, nung unang magkakasama kayo, di ba lapit niyo sa camera?
<laughs>
Sabi ko, tang siguro ang tangkad niya. Tapos nung kumamay, sabi ko, lo, ay lang yan.
Gagi! Natatawa ako. Ay, hindi ko sinabi ni Jeric. Maliit pala si King. <laughs> Sabi ko, oo nga no, kasi yung mukha niya parang bagay yung matangkad.
Ah, parehas din kayo na ano.
The feeling is mutual.
Oo, natatawa rin siya.
Oo.
Kaya maliit pala si King eh. Gaganon sila.
Pag nagkita kayo, ang sabihin niyo, hala, maliit pala tayo.
<laughs> Siya pa unang kumalabit sa inyo si King, pre. Oh. Ay, na maliit pala si King.
Yun, tapos lahat tawag sa akin. Tapos yung ano, narinig ko ba yung ano, para magbibigay ng message? Eh di yung message ko. Huwag po, wala muna alis kasi yung mga ano, kukunin po natin para. Sabay yung hindi pala mananalo lahat. Parang na-scam yung event.
<laughs>
<laughs> Di kasi nakikinig, late kasi. And-explain ko yun, umpisa pa lang.
Sabi ko pa naman nun, pang-gas.
Nag-iisip ka na ng bibilhin mo.
Ako, sabi ko, ililibre ko na si Julie, panalo na.
Pang-gas na ako, bang.
Baliktad pala yung binoto ko.
Pero in-expect ka nun talaga lalaki.
<laughs> Pero yung magreklamo kayo sa empleyado ng Jollibee daw.
Oo, bad trip yun. Ba't nanalo? Empleyado ng Jollibee.
Ah, gagi.
Meron nga lumabas ngayon eh. Parang ano, nag-celebrate sila sa Jollibee tapos costume, parang naka-costume sila.
McDo.
Yung isa naka-costume McDo. <laughs> Parang tama.
<laughs> Pero pinagbabawalan mo yun, parang hindi naman eh.
Hindi naman.
Ano nga, di ba, nung sa party, sabi ko, bida po ang saya dito. Oops! <laughs> Ganun agad yung ano eh.
<laughs>
Yung host eh.
Nung bago-bago nga, sabi ko, nasa kontrata mo ba na
Bawal ka makita sa McDo.
bawal ka kumain ng ano, burger McDo o kaya <laughs>
Gogi naman siguro.
Hindi, kanila ba nga yung ano, pag empleyado ka Ayala, bawal ka raw makita sa mga SM malls.
Talaga ba?
Talaga?
Dati.
Ngayon hindi.
Hindi na.
Na, ang kulit, no?
May ganong rules dati.
Anong ano, punishment?
Ano sa inyo?
Wala.
Memo? Papapelan?
Hindi ko din naabutan yun eh.
Eh kung may bawal, may punishment yun malamang.
Chinika lang din sa akin. Parang may memo ka ganun.
Sino ang susunod sa'yo?
The police.
Ang kapwa mo.
Magpupulisan kayo, pwede kang magreklamo din.
Pag may snitch.
Oh, bakit mo nakunan? Ibig sabihin, nasa Ayala ka din.
Nandun ka din.
Oo nga.
Ay, nasa SM ka din.
Ay hindi, naka S24 Ultra ako, na-zoom ko lang, times 100.
Siam, ito na talaga yon sa personal.
Ay, wala kayo ibang expectation sa akin. Ayun talaga yun.
Wala. Maliban lang doon sa ano mo, testimony niya sa profile niya. Pangit.
Ina ka.
Kasi,
Bakit?
Hindi mo ba nakita?
tignan mo, tignan mo pare. Pakita mo, pakita mo.
Anong natutunan mo dito sa paggawa niyo nitong robot na to?
Patience, a lot of hard work, determination, and team spirit.
Gago, kapupulutan ng aral yun.
Fuck you. Hindi ako natutuwa.
Patience a lot.
Sabi ko, takin na ito, idol na idol.
Spirit.
Alam mo lahat di ba ginagawa yan eh. Lalo mong binubos yung ego nito eh.
Igo ang puta.
Paulit-ulit ko kasi play yun. Hindi ko siya as na-inspire ako. Nasakit ang tiyan ko kasi nung napanood ko yung...
Babantayan ka niya ng tuloy.
Na,
Tanyam to, bahala.
kung kailan magpapalit ng bayo.
Unang-unang the moment na pinalitan man, ano, nagpalit ka na pala ng bayo.
<laughs> Bago ka na ng pananaw.
Buisit. Bakit? Okay naman ah. Anong mali doon?
Okay naman siya. Natatawa lang talaga ako doon sa ano. Ano ba, impromptu mo ba yun? Or kinausap ka muna na, oy, interviewin ka, dapat ganito.
Ha? Alam ko, interview na ko pero hindi ko naman alam itatanong sa akin.
May...
So, laman ng puso ko yun.
Napakalupit. Laman na po. So, mas may rason tayo para i-bio talaga yun. <laughs>
Basher tong hayop na to.
Hindi ako basher. Hindi lang ako makapaniwala.
O ito, ay kwento ko din tayo nga.
Ano nangyari?
Alam mo yung bagong Ragnarok?
Fuck!
Tangina yung madaming ads yun eh.
Ano to, di makatulog ako.
Yung, oh, bakit?
Oo.
Ang dami na nilang re-release nun, oh.
Oh, pang-apat na tayo ngayon.
Ayun nga. So, meron na naman naka-pre-order. So, sinend ko yung link nung yung pre-order sa App Store. Diyan sa isa dyan, saka dun sa isa namin kasama. Tapos, uy, ganda to, ganto, ganyan. Then, ang sabi ko, pag ano, laruin natin. Gago, siniraan yung laro agad.
Bakit?
Oh, pangit na yun.
<laughs>
Di sige, di naglaro ako. Eh, parang wala naman akong kalaro. So, tinigil ko na. Malaman-laman ko yung isa dyan, saka yung isa namin kasama sa trabaho. Ang taas na ng level. <laughs> Ah, talaga, oh.
May ganyan din kami face nun, pero yung Ragnarok 2 pa nun sa phone na si Renz yung nagpo-push.
Ah.
Si Yuri yung pinakang gamer sa amin. Ay, pre, hindi namin ma-accommodate kasi ganito, ganyan.
Ah.
Grabe yung oras kasi talaga.
So ngayon, naglaro si Renz, pero hindi niya na-grind totally.
Ah.
Tapos malaman-laman niya si Yuri, tangina mo pre, nakita kita dun sa GC, nandun ka din, naghanap ka ng clan.
Nag-addict na.
<laughs> Gaga.
Aga yung mga yan. Tapos, nilalaro nila kahit nasa harap ako.
Low-key competitive na ano. Hindi mo na tinuloy.
Hindi, ako hindi na ako hindi ko nga tinuloy kasi nga, feeling ko wala akong kalaro.
Ah,
Ba, naglalaro yung dalawa? Tapos habol na lang daw. Parang ako yung niyaya.
Ay, dinownload ko. Sabi ko, puta, parang pangit naman. Mamaya nakita ko isang araw na ako, ano, isang araw na ako naglalaro. Aba, maganda pala to.
Tapos ina-expect nila ma-get over ako. Move on daw ako. Trinaydor ka sa sarili mong yaya eh. Ayan guys, ganyan po yan. Ay mga kaibigan, di totoo yan. Social construct yan. Gawa-gawa lang ng gobyerno yung pagkakaibigan.
Gawa-gawa lang ng gobyerno. Uy, mamaya hindi, joke lang yun ah.
Uy! <laughs>